Magandang araw po, mga Kapinoy, kamusta po kayo? Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kahit saan parte ng mundo kayo man nandun ngayon. Ano? Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Ano? Miyerkules po ngayon at June 4. Okay. So, ay, magandang araw. Ano po? Maganda ang panahon. So, kaninang umaga, pag-usapan natin ito, no? So, lumalabas na po ang totoong dahilan. Ano? Meron talagang mga nagsusulong ng dismissal ng impeachment. Ano? Ayaw nilang matuloy ang impeachment ni Sara Duterte. At ang isa po sa mga umamin na dito na nagbibigay o nagpapakalat ng draft, ano? Draft resolution daw kuno. Oh, hay. Seeking the de facto dismissal of the impeachment complaint. Ha? Nagpapakalat daw po ay itong si Bato de la Rosa. Okay, inamin daw po ito ni Bato de la Rosa ayon sa Manila Bulletin. Okay? So, at napapansin ko at marami din po nagsasabi kanina sa lahat sa mga social media na hindi lang ito, ano, mukhang tatlo na daw po lumalabas, ano, lumalabas na draft resolutions ng de facto dismissal at may kanya-kanya daw pong version. Saan kaya nila kinukuha itong lakas ng loob nila na ituloy o mag-isip man lang na i-dismiss ang kaso o itong impeachment complaint na to against Sara Duterte? Ganong malinaw naman po sa ating konstitusyon, Article 11, ano? Section 3, paragraph 4. Right? Correct me if I'm wrong, pero parang ganun po, no? Na, I'm just working on my memory on this one. <laughs> Na sinasabi na kailangan at inamandato ng konstitusyon na pag natanggap na po ang impeachment complaint ay agad-agad dapat na ilagay sa trial ang impeachment complaint na yan ng Senado. Hindi po, wala po kahit saan man, ito sigurado ako, kahit saan man sa konstitusyon na nagmamandato o nagbibigay ng pahintulot sa Senado. Wala po doon sa konstitusyon na nagbibigay ng pahintulot sa Senado na i-dismiss o pag-isipan man lang na i-dismiss ang kaso. Ni wala pong nakalagay doon kung ano ang grounds for dismissal ng isang kaso ng impeachment.
Right? Ang importante po doon sa impeachment ay na-endorso ng one-third of the House of Representatives. Ano? At pagkatapos ng endorsement na yan at naipirmahan, dadalhin na sa Senado. Ano? Ang isa lang pong mali pala na po pwedeng i-dismiss ang isang impeachment complaint ay pag hindi pwedeng dalawang impeachment complaint sa isang taon ang pwedeng ilabas sa isang i-file, ang pwedeng i-file sa isang opisyal, ano? So, yun lang po. Una-una, ayos naman ang pagkaka-file ng impeachment complaint, ano? Endorsed man po ng one-third. Actually, lampas pa po ng one-third ng mga congressman ang nag-endorso po noon, ano? Lampas. Parang umabot po nung una, parang 213. At umabot na rin po ngayon ng 260, somewhere like that. Yun po ang nag-endorse. At wag mo natin kalilimutan na yung mga nag-endorse na yun, ay representative natin. Ano? Ang ibig sabihin, tayo po ang gumawa nun. Tayo ang nag-endorse nun. Okay? Yung mga bumoto o yung mga representative na yan, yan ang mga nag-endorse. Alright. So, again, wala po kahit saan sa konstitusyon natin na nagbibigay o nagmamandato o nagpapahintulot sa mga senador na i-dismiss ang isang impeachment complaint. Okay? Padalwa, ang meron daw po dyan sinasabi na wala na daw pong panahon. Wala na daw pong panahon para ituloy ang impeachment complaint na yan at sinasabi na pag daw po, yan daw po ay bawal. Bawal itawid sa susunod na Kongreso, sa 20th Congress. Alright. <laughs> Pag-usapan natin din yan, ano? Unang-una, <laughs> bakit ba nawala ng panahon? Bakit nawala ng panahon para i-tackle yung impeachment na yan? Eh di ba dahil din po sa Senado, tinulugan nila, yan po ay na-file noong February 5, 4 months ago. Right? Kung yan ay sinimulan agad noong 4 months ago, pagka-file ng impeachment, tapos na po yan. Ngayon. Okay? So para ba sinasabi, oh, nung una, kung ano-ano sinasabi nila na, eh, walang panahon, wala yung mga senador, ganito, ganyan, at nasa bakasyon kami, okay, nangangampanya, or nasa session kami, nasa recess kami. Come on. Pag nasa recess po during the time, recess din ba ang sweldo nyo?
Ha? And kumikita rin kayo during that time, ah. Di ba? Sinisweldohan pa rin kayo at saka kung recess kayo at malaking issue sa inyo yan, mga senador. Eh bakit itong kay Imee, during that time din, eh bay nagkaroon ng ano ah, ng hearing sa Senado. O bakit hindi naging issue yun? Ang bilis-bilis, nagdatingan yung mga senador na nagpunta doon. Correct? Tapos itong impeachment na napakahalaga at sinasabi ng ating konstitusyon na magbista agad o simulan agad yung trial, abay hindi nyo, pinatulog nyo. Tapos ngayon magrereklamo kayo ng walang oras. At sasabihin nyo ngayon na hindi po pwedeng tumawid sa kabilang, kung sa susunod na Congress, sa 20th Congress. Pakituro din po sa akin, pakituro din po sa akin kung saan man saan sa konstitusyon na nagbabawal na tumawid ang impeachment complaint sa susunod na Kongreso. Di ba? Pakituro din po sa akin kung nasaan. Diyan sa konstitusyon natin na sinasabing bawal itamid ang impeachment. Andyan po nga sa anong, yan nandyan po sa ating konstitusyon, dapat nga yan, dapat tuloy-tuloy eh. Di ba? Right? So, I don't know kung saan kinukuha ng mga mambabatas na ito, ng mga senador natin, ang lakas ng loob nila para mag-isip na i-dismiss ang impeachment complaint. Ha? Ganun sabi naman ni Sara Duterte, abay, gusto niyang matuloy ang impeachment na yan, ang impeachment trial. I want bloodbath. Di ba? Gusto niyang dumaloy ang dugo. Di ba? Yun po ang Tagalog dun eh. Ewan ko, kita, yun ang pagkakaintindi ko doon sa bloodbath, right? Daloy ng dugo. Pagdaloy ng dugo, gusto daw niyan magkaroon ng bloodbath sa Senado, sa trial na yan. Mukhang ang natakot ay yung mga senador, ano? Right? Baka mga dugo nila ang <laughs> dumaloy sa Senado. <laughs> Baka nga. Baka naman natatakot sila na mahubaran ang korupsyon sa ating gobyerno. Na pag na trial ito, nabuksan ang trial na ito, aba ay talagang baka mabuksan kung saan nanggaling ang mga pera, kung totoo man ang sinasabi ni Trillanes.
Ano? At ngayon ay pinipigilan ng Senado. Baka kasi kasama sila, hindi kaya? Nagtatanong lang po ako. Hindi ako nag-aakusa, pero nagtatanong lang. Baka nga, ano, sa tingin nyo, hindi ko po alam. Pero wala akong maisip eh, na dahilan kung bakit ganyan. Okay? Actually, ngayon po ay ano eh, no? Sa totoo lang, di na ako umaasang ma-acquit itong hindi na ako umaasang mako-convict itong si Sara Duterte dito sa ano, sa impeachment na to dahil sa dami ng kaalyado ni Sara Duterte ngayon diyan, ano? At alam naman po natin ang mga senador ay mga ano yan eh. Tinitingnan din muna nila kung sino ang mananalo, kung saan pupunta ang taong bayan or kung sino ang malakas at doon sila mag-gravitate, ano? Papunta sila doon sa side na yon. Aba, eh, siyempre, lalo na yung mga patapos na ang termino sa 2028 at tatakbo uli sa Senado. Ah, sigurado yan, pupunta yan doon sa kung saan malakas. Eh, sino ba ang malakas ngayon? Eh, di ba si Sara Duterte? Di ba? So, natatakot sila. Ayaw nilang magkaroon ng impeachment kasi ayaw nilang mailagay ang sarili nila sa alanganin. Andyan na naman po tayo, politika. Ano? Politics. Bago ang kapakanan ng bayan. Yan na naman po tayo. At gusto ko lang ipaalala dito sa ating mga kagalang-galang na senador. Ano? Lalo na itong kay Chiz Escudero. Naalala nyo po noong 2001, impeachment ni Erap Estrada. Ha? Kung kailan pinigilan ng Senado rin ang pagbubukas ng second envelope. Doon po sa mga hindi nakakaalam, paki-research na lamang po sa YouTube kung ano yung sinasabi kong second envelope na pinigilan, na buksan ng mga senador. Ano? Anong nangyari? So, hindi nga nabuksan. Nag-walk out ang mga congressman na prosecutor. Siyempre, ano, pinipigilan ng ebidensya na lumabas eh. O ano nangyari kay Erap Estrada? Anong ginawa ng mga tao? Nagpunta muli sa lansangan at napilitan na si Erap na mag-resign at mag-step down. Alam niyo po, ang tubig, ano, hindi niyo yan mahaharangan. Harangan mo man ng harangan yan, ay maghahanap ng butas para dumaloy. Ano, yan po ang mangyayari diyan. Ganyan din po. Harangan nyo ang paglabas ng mga ebidensya na yan. Baka mangyari uli ang mga nangyari nung panahong una dahil sa pagpipigil sa paglabas ng katotohanan. Huwag na po natin gawin yun. Kaya nga may impeachment tayo eh. Yan po ay nilagay po ang impeachment proceeding para hindi na mangyari yan. Para malaman, yan po ay legal na paraan. Para malaman at malaman ng taong bayan at maalis sa pwesto ang mga erring officials. So wag na po nating piliting mangyari uli yon. Magkaroon ng trial, magkaroon ng, kung sakalit mapatunayan ni Sara Duterte na wala siyang kasalanan, well and good, diretso ang ating buhay. Kung mapatunayan naman na may kasalanan siya, ay dapat siyang matanggal at pagbawalan ng maging opisyal habang buhay. Yun lang naman po eh. Alright? Hindi na ako umaasa na, actually, hindi na nga umaasa na makoconvict yan eh. Ang gusto ko na lamang po, o gusto ng taong bayan, ay malaman kung ano ba talaga ang totoo. At wag yun ang pigilan. Gusto ko na lang matuloy ang impeachment yan, ilabas ang mga ebidensya na yan, at malaman natin kung totoo o hindi. Yan lang po ang gusto ng taong bayan ngayon. Magandang araw po.